Hello guys, nandito tayo sa Barangay Timalan, Naic, Cavite. Mag-quick update lang tayo dito sa project ni Pagsinag tsaka Pagsibol. Sa mga nag-avail po sa amin, meron na po mga turn na turnover dito ngayong buwan. Yung iba po by next year. Meron pa pong mga ilang units dito lalo sa Pagsibol. Pakita ko po sa inyo. Ayun, kung napapansin niyo po yung mga bahay na yun, yun po si Pagsinag. Pagsinag Townhouse po. Yan, in-upgrade na po yan. Dati po nakajalo silang kanilang mga salamin. Ngayon naka-sliding window na po. Meron na po mga na-turnover dyan ngayong buwan. And by next year po, yung mga susunod naman. First batch po talaga kasi ngayong buwan. Ito naman po si Pagsibol. Yan, Pagsibol Duplex. Meron pa tayong ilang unit dito. Yan, kung kayo po ay sumasahod ng thirty thousand a month basic pay. Or kung kayo naman po ay married na at parehas kayo nagtatrabaho ng asawa nyo, tapos pag, pag pinag-combine po ang salary nyo is aabot ng mga thirty K, pwede po maka-avail dito. Kung naghahanap kayo ng project na no down payment, no equity, ten thousand processing fee, kasama na po yung ilaw tsaka tubig. Saktong-sakto sa inyo. Ayan, duplex house po pala yan guys ha. Meron na yung parking lot. Tapos dalawang bahay lang kayo magkatabi. Ayan, advantage din yan kung ayaw nyo ng mga crowded, ng mga kung may ingay na kapitbahay. Pasok din yan sa hanap ng bahay. Si Maji, walang, walang down payment, walang equity. ten thousand lang processing fee. Ang uh, next monthly mo na po is pag na-approve ka na kay Pag-ibig. Napakabilis pa ng turnover. Meron pa tayong ibang ilang units dyan na natitira. By next year na po ang turnover nun. Sa baka gusto mag-avail po, P M nyo na lang ako para masend ko po sa inyo ng computation. Yan. Kung nangungupahan din kayo, saktong-sakto rin to kasi wala kayong pabayarang down payment after po ng ten thousand na processing fee na ibibigay nyo. Siyempre kasama rin yung mga complete requirements para mas mabilis ang process sa Pag-ibig. Yan lang guys, quick update lang tayo dito kay Pagsibol tsaka Pagsinag Naic. Sa mga naghahanap ng no down payment dyan, meron po tayong mga units dito. P M nyo na lang po ako. Salamat po, ingat sa ating lahat. God bless.